Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Costco. So, chinalis ako ng asawa ko na three hundred lang daw dapat ang gastusin ko ngayon dito sa Costco. So, tingnan natin kung anong nabibili ko sa three hundred. So, yan na nga. Una ko nakita dito sa hallway. Pagpasok namin yung socks. So, binili ko na kasi nga ah, wala akong socks. So, ayan. Tapos nakakita ako ng free taste. So, ayan. Kumuha na kami. So, ayan. Ito, mga baon lang ng mga bata yung kukunin ko, tsaka yung mga tinapay. So, ito, gustong gusto ko dito sa Costco itong croissant. So, bumili ako. Tapos, itong tinapay na buns. Ah, sa aking asawa, sa mga bata din, gusto na din. So, ito, kumuha ako ng chicken. Mas mura kasi dito ang chicken, madami na. So, yan, twenty-nine siya. Kasi itong salmon, kinuha ko na din kasi minsan nung makatikim ng salmon, ang mahal kasi ng salmon. So, pumunta ako sa Costco, ito talaga bumibili ako ng salmon. So, yan, thirty plus yan. Ganun nakalagay. Tsaka ito, bumibili na rin ako ng ribs, pang sinigang lang din, para sa may sabaw. So, mura na rin to kasi twenty dollars na, one dami na rin. So, yan lang, tatlong meat ang aking kinuha. So, ito naman ang prutas naman tayo. So, ito, kumuha ko ng orange, kiwi, favorite to ni Bron. So, gusto niya daw niya ito ibaon sa school. So, tsaka strawberry. So, yan, mura lang naman na strawberry. Marami na. So, yan, kunin natin. Pambaon din ni na Brown at Sophie. At, at saka yan, kumuha din si Mister ng pineapple. Kumuha na rin akong banana kahit hilaw pa kasi favorite ng aking anak na bunso, kinakain ng banana. So, ayan, kumuha na din tayo ng another pre-taste si juice. So, ayan, yan ang dinayo natin dito yung pre-taste. Libre naman, kaya mahal yung, yung bayad sa membership dahil sa pre-taste. So, kumuha na rin ako ng Yakult, pambaon ng mga bata. Tapos, yan, milk and egg. So, ito, mas malaki yung egg nila. ten dollars na to, thirty pieces na yan. Tapos ito, kumuha rin ako ng pan pancake kasi favorite ni Bron. Gusto daw niya lagi ng pancake. So, yan, bumili ako ng madaling lutuin para ready na lutuin. So, ito, may nakita din ako ng sleeper sale naman. So, ayan. Tapos itong nuts. Kumuha rin ako ng nuts at saka vitamins ng mga bata. Kasi lagi na nagkakasakit. So, ayan. Magkano na kaya? At saka itong granola bar para sa mga chikiting natin. So, magkano kaya ang aabutin? Pasado kaya ako sa three hundred budget? So, yung challenge sa akin ni Daddy. Tingnan natin kung magkano lahat. So, tipid na tipid na ako niya na hindi na nga ako kumuha ng iba. Limited lang. Kasi nga pag kumuha ka, abutin ka na ng four hundred, five hundred. Lalo-lalo na yung mga sabon. So yan, bumili ng pizza. Kami dito, kumain na rin. At saka hotdog, yung pinakamurang hotdog, one fifty. So yan na nga, reveal guys, yung challenge, yay, two seventy-seven lang.